What up, mga kabakyard? Magandang gabi sa lahat. Kain tayo, mga kabakyard. Maraming maraming salamat, Lord, sa pagkain na to. Sana lagi kaming mayroong pagkain at sana ganun din ang ibang tao, mga kapatid natin, saan man sulok ng mundo, saan sulok ng Pilipinas, may pagkain sa bawat kainan, sa bawat pamilya. Maraming salamat, Lord, sa pagkain. Thank you ng maraming salamat. Pati yung awaw namin. Kain tayo, mga kapatid. Shout out sa lahat nating mga karels, sa mga OFW, sa lahat nating mga kaibigan, saan man sulok ng Pilipinas. What up, what up? Ayan. Kain tayo. Barbecue, what up, what up, barbecue. May sausawan, no? Ayan. Magmukbang ako mamaya, mga kabakyard. Imumukbang natin yung tira. Tira-tira lang ang imumukbang natin. Ayan. Eh, kahit paa lang yan. Kasarap niyan, mga kabakyard. What up? Oh, what up, what up, what up, what up?